Ha- Happy birthday, Mama Mary!
Happy birthday, Mama Mary!
Oy, nako, panahon at araw ng munggo. Nako, masarap ang munggo. Tapos may tinapa, tapos may galunggo.
Ay, oo nga. Tama.
Oh. Eto na po kami ni Cedie sa Gedli. Nag-iikot na naman kami, naghahanap ng mga kapuso nating mga nagsisikap, nagtsatsaga para sa pamilya. Hindi sumusuko kahit anumang hamon sa buhay, lumalaban para mabuhay. Yeah.
Tamang-tama, kaya naman po araw-araw hahanapin at pupuntahan namin po kayo para maghatid ng tulong at saya. Laging sasamahan ng malinis na hangarin.
Yes.
Yan ang misyon ni Prinsipe Cedie R. King. Gumawa ng mabuti para plus five ka sa langit.
Yeah. Prinsipe Cedie, sa iyong kaharian, ano pinapares mo sa munggo pag Biyernes?
Yes po, Yorme. Yes po. Ay, ang pinapares ko po sa munggo pag Biyernes ay bulalo.
Bulalo. <laughs> May sabaw, layo. <laughs> Hindi magpartner yun eh.
<laughs> Ano ba? Ano ba kasi dapat, Yorme?
Oh. Kaya yun nga sinabi natin, tuyo.
Tuyo.
Oh, pwede yan.
Pwede yan.
Oh, tinapa.
Tinapa.
Oh, kaya, turo, turon?
Turon.
<laughs>
<laughs>
Oh, may naispatan ka na ba?
Teka, Yorme, may naispatan ako.
Oh.
Ito talaga, Yorme, mukhang malalim talaga mga pinagdadaanan nito sa buhay.
Malalim na malalim.
Opo, mga eight, eight feet below.
Ah, gano? Gano kalalim? Eight feet below.
Yes po.
Nako, mga kapuso, may naispatan na si Prinsipe Cedie.
Ito na. Oh. Matik.
Ito na ang G sa Gedli. Halika, samahan nyo kami. Ito na.
Tulong at saya, here we go. Ay, teka po, Yorme, bago natin puntahan yung mga malalim pinagdadaanan.
Oh. Oy! Ang cute naman!
Hi. Hi, kids. Ano, saan kayo?
Hi! Hello!
Saan kayo papunta?
Hi!
Sa simbahan.
Saan kayo galing?
Sa simbahan.
Birthday ni Mama Mary. Oh, halika.
Dito, dito kayo.
Halika, halika. Oh, dito, dito kayo.
Dito.
Ikaw?
Iha, baka masagasaan ka.
Oh, ikaw. You like? Oh, sige.
Sino po yung mga magulang nito?
Oh. Oh, dahil kayong dalawa, oh, sino nanay nito? Ito. Oh, so, uh, yan.
Live na live po kayo sa Eat Bulaga.
Okay.
Ayan, hello po. Oh.
Oh. Say hello to everyone. Saan kayo magpupunta?
Akal...
Sa simbahan po.
Simbahan.
Yorme, akala ko malapit. Akala ko Little Miss Philippines na. Di sa Gedli pa lang ah.
<laughs> Tapos na. Pambukas na yun.
Oo nga eh.
Ah, ano pangalan mo?
Dahil birthday.
Faith po. Faith.
Shake. Ikaw?
Ikaw naman, ano name?
Hindi po Faith. Angelica po.
Shake. Oh.
Faith.
Ha?
Oo, si...
Faith. Oo, Faith. Oh.
Oo, nanay, ano po yung, ano po pangalan nila?
Marivic po.
Ikaw?
Nanay Marivic.
Pe po.
Fe.
Saan po kayo papunta niya at nakabihis?
Sa simbahan daw.
Ah, sa simbahan. Ah, kasi birthday ni Mama Mary.
Oh, mag, uh, Ma'am Mary, magsimba.
May prosesyon.
Oh.
Mahaba ang prosesyon. Nako, dahil mahaba ang prosesyon, Yorme, baka pwede permission to give sa mga bata, Yorme.
Of course, dahil pagkatapos magsimba uh, at mag-celebrate ng birthday ni Mama Mary, kailangan si Nanay Pe at si Nanay
Opo. Yes po, Yorme.
Marivic.
Marivic, ay kailangan. O, ito pa isa.
Ito pa, o sige.
Oh, okay, kailangan meron sila pupuntahan.
Ikaw din, halika dito.
Ah.
O sige.
<laughs> Okay, tatlo lang sila.
Apo. Pang merienda, Yorme.
Gaibi mo na. Pang merienda.
Magkano, Yorme?
Butang eh.
Botang eh.
Tig to two thousand pesos.
Tag two thousand pesos.
Ayan. <laughs> Okay.
Okay, bibigay ko na sa mga magulang.
Oh, oh, one, two, oh, one, two.
Okay. One, one, two.
Ay, yung isa, kanino na kanak to?
Isa. Ayun, si nanay.
Oh, ito, ayan. Oh, one, two.
One, and two thousand. Pang merienda.
Okay.
Okay po, ha?
Ano ba sabi sa Eat Bulaga?
Thank you po, maraming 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 salamat po sa Eat Bulaga. Opo, at saka
Mag-iingat, ha?
Happy?
Happy Fiesta!
Mag-pray, mag-pray.
Happy Fiesta. Oh, mag-ingat kayo, ha?
Oo. At shoutout kay ano, Kuya Louie.
Hi, Nay.
Kuya Louie, oh, yung gawa mo sa akin, oh.
Thank you.
Suot-suot ko sa bag ko ngayon. Thank you.
Okay. Ito na, boy. Yung nakita mo.
Ito yung sinasabi ko ng mga malalim ang pinagdadaanan.
Oh. Oh. Pare, nakita na, nakita na ba yung ginto?
Kuya, hello po.
<laughs> Ang lalim na, ha?
Ginagawa po nila.
Uy, ah, mga kapuso, tingnan nyo. Ang lalim, oh.
Poste po ng Meralco.
Ayan, oh. Ayan, ayan.
Malalim. Mahirap tumalon dito.
Oh.
Hindi na ako makakabalik. <laughs>
Grabe.
Pwede po ba pasukat nga po kung magkano ba kabigat nito?
Ayan, mabigat yan. Oh, mabigat.
Ang bigat pala nito.
Okay, pare, pangalan mo?
Raymart po.
Kemet?
Raymart.
Raymart.
Raymart, ikaw naman.
Marvin po.
Oh, Marvin.
Kuya Marvin, baka pwede pa face reveal naman kami. Oh. Ay, ba pogi naman pala nito.
Iyan, no. Pogi naman pala. Pare!
Marvin. Ay, sorry. Baka ma-shoot ka dun sa ano.
<laughs> Baka mahulog.
<laughs> Oo nga.
Pare, eh, eto, inuukay nyo para palitan yung poste?
Opo.
Ah, contractor kayo ng Meralco.
Opo.
Bakit po?
Subcon po.
Subcon. Oh.
Anong meron sa poste? Bakit po papapalitan?
Eh, tutumba na eh. Prinsipe Sedi.
Luma na po.
Oh.
Hindi ko lang po alam.
Ito, ano ipapalit? Semento.
Opo.
Oh, kasi ito yung mga mahogany.
Opo.
Yung old school nung araw. Oh.
Pero Yorme, usually, uh, ilang taon po ba dapat pinapalitan ng poste?
Oo nga, mga ilang taon ba dapat?
Hindi po namin ten years po.
ten years.
O, depende pa sa weather din.
Pero pag semento, medyo matagal-tagal. Oh. Kanina pa kayo umaga?
Opo.
Talaga? Taga saan ka?
Angono po.
Ang ono, oh, may asawa?
Meron po.
Oh, shout out mo, live tayo sa Eat Bulaga.
Oo, live na live kay sa Eat Bulaga, mga idol.
<laughs> Ano pangalan asawa mo?
Pauline po.
Pauline, okay. Ikaw, may asawa?
Meron po.
May anak?
Meron po.
Taga saan?
Mula na po, Quezon.
Quezon? Uy, Quezon. Shout out mo, Quezon. Mga taga Quezon.
Quezon.
Live tayo. Ano pangalan asawa mo?
Wenelin po. Wenelin.
Wenil, Re, Wenilin Renalin.
Wenelin.
Renalin, oh. Kanina pa ba kayo rito?
Opo.
Ka, as, anong oras? Pare, happy birthday!
Ah, Yorme. Yorme, baka pwede ba kuya doon tayo sa may lilim?
<laughs> Oh.
Kasi parang rin, ramdam ko nanginginig sila kuya eh.
Mainit eh. Pawis na pawis.
Baka ano, oh, pwede naman sigurong magpahinga lang ng very, very light lang.
Ali, ali, ali. Todits tayo, todits, todits. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Okay.
Akong bahala, akong bahala.
Yan, relax muna kayo. Oh.
Oo, ako na muna ang bahala dyan.
Para makatikim naman kayo ng ginawa. Oh. <laughs> Pare, Matagal ka na dito sa construction?
Eh, ano pa lang, eight, eight months.
Eight months. Oh.
Seven months po.
Seven. Dati, sa akin ka trabaho?
Sa ano po, construction po.
Construction lang din.
Construction din. Pero sa company nito, eight months pa lang.
Opo.
Oh, ikaw pare. Oh.
Construction po.
Sa construction din. Oh. Kamusta yung mga anak?
Ayos naman po.
Nag-aaral?
Hindi pa po.
Il ah, ilang taon na?
Mag three years po.
Three years. Ilan sila lahat?
Isa lang po.
Isa lang. Oh, ikaw naman?
Isa lang din po.
Isa lang. Nag-aaral na?
Bata pa po.
Ilang taon?
Dalawang taon po.
Oh, halos magkasing edad lang kayo.
Ah.
Oo.
Yorme, tatanong ko lang po, ilang oras niyo po ginagawa ito?
Ayun. Oh.
Ilang feet po ba ito, bale?
Se- ah, seven feet po.
Seven feet?
Ay, nakakailan na kayo?
Mga six feet po yan.
Oy, malapit na.
Anong oras nag-umpisa?
Alas maybe po.
Oo. Pero matatapos ngayon.
Opo.
Anong gagawin niya pag nabutasan na?
Ah, tatakpan po.
Ah, para walang madisgrasya. Oo.
Ano, idol, magtubig muna kayo para ano.
Ayun, may tubig, oh. Isa pa, isa pa, Goya.
Sige, okay lang yan.
Uh, King Goya. Oh.
twenty pesos lang yan, twenty pesos.
<laughs> Etneb, etneb, etneb lang yan. <laughs> Okay, yeah, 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 yeah. Okay. Yes. Hi, Tay. Magandang araw.
Idol, kumain na po ba kayo, idol?
<laughs> Happy birthday. Oy, birthday mo raw, Maricel. Oh, alam niya, nanonood siya kanina. Oh, oh, sikat ka na.
Nakatutok sa Eat Bulaga.
Nakato. Thank you, Nay.
Maraming salamat po.
Love namin niya si Maricel. Yan ang pagador.
Pag ang,
<laughs> Okay.
kuya, pag ang break time po ninyo, usually ilang minutes lang?
Oh. Mm.
thirty minutes po.
thirty minutes.
Opo.
Ko-
Opo.
Magkano kita isang araw?
Ah, four thirty lang po.
Bakit?
Ah, per araw po yan eh.
Hindi hindi siya minimum wage.
Hindi.
Oo. Hindi.
So, kuya, ang tanong ko lang, itong ginagawa nito, good for eight hours na to.
Ah.
Ah, pero ang hirap gawin din yan, no?
Tapos itatakpan. Darating ibang grupo naman. Oh, yung maglalagay.
Tatayo.
Oh, okay. Ano pangalan ng company niyo?
Jabi po.
Jabi, Jabi Construction. Shout out sa Jabi Construction.
Kasama ka rin doon, halika dito.
Asa, meron pa isa? Meron ka pa kasama?
Ito, ito, ito. Halik.
Ah, dalawa pa. Ay, eto, aliga, aliga.
Kuya, ingat sa pag ano.
Aliga kayo.
Ito ka lang.
Nako.
Ano pangalan mo, idol?
Eto, maabilidad.
Nico po.
Suswertehin ka rin.
Nico.
Oh.
Nico. Parang may lahi ka ba, Nico?
Nico.
Wala. <laughs>
Pure Pinoy, pure Pinoy.
Nico, ikaw may asawa rin.
Wala po.
Wala, binata pa. Saan ka umuwi?
Binata po. Sa Angono po.
Angono, pareho kayo.
Opo.
Oh, magkapit bahay kayo.
Sa trabaho po.
Nakasama lang sa trabaho, pero ngayon, tanong ko sa iyo, kaninang umaga ka pa rin.
Sa kanina pa po kami. Mag
Palitan kayo.
Yorme.
eh, dalawa pong butas siya, nandun po kabila.
Ah, dalawang butas.
Yes po.
Oo.
Marami kayong grupo. Yorme, ramdam na ramdam ko yung pagod nila at saka yung hirap ng trabaho nila. Kasi bukod sa mabigat na yung binubuhat nila, ito pa yun, no? Bibigat pa yung sapatos.
Ah, hindi, safety shoes yan.
Kasi, pero Yorme, kahit safety shoes yan, ang bigat niyan.
O, kasi bakal to.
Diba? Tapos, mapuputikan pa, Yorme.
Oo, tama? Oo, bagay.
Ang hirap.
Pare yung sapatos mo. Ha? Yung sapatos mo, napuputikan.
Oh, oh, pero okay lang.
Pero okay lang. Oo, pero ganito, matagal ka na rin sa construction.
Hindi po. Bago lang po kami dito. Mga pitong buwan pa lang po.
Mga ilan? Pito. Ah, halos magkakasabay lang kayo.
Oo, sabay lang po kami.
Oh, okay ah. Tanong, Ikaw ba, lately, nagka-girlfriend na?
Meron na po.
Ah!
May inspira anong inspirasyon sa buhay?
<laughs> Yan, inspirasyon. Ah.
Ayan, ayan. Sinong inspirasyon sa buhay?
Ano pangalan ng girlfriend mo?
Ay, wala akong girlfriend, wala.
Ah, wala ngayon. Hiwalay kayo. Hiwalay na. Oh.
Inspirasyon po, ah,
Ah. Ah.
ang pamilya ko po.
Oh, nanay, tatay. Ano pangalan nanay, tatay mo?
Yes po, Lord. Yung tatay ko po nasa, bali lola na lang po kasi lola, tsaka, ano po, mga tita, tito.
Ah, Lola. Oh, in- oh. Oh. Titas. Oh.
Yes po.
So kaya ka nagtatrabaho para sa'yo sa sa lola mo.
Yes po.
Oh, tumutulong ka naman. Oh. four thirty rin ang araw mo.
Ito naman. Yes po.
Oh. So, sa bahay ninyo, ilan ang nagtatrabaho?
Ay, madami po.
Madami.
Madami na.
Oh, so may kanya-kanya trabaho.
Yes po.
So kahit papaano nakakaraos.
Nakakaraos din po.
Oh, ikaw sa Quezon, di ba?
Opo.
Oh, yung pamilya mo ngayon nasa Quezon.
Opo.
So nagbo-boarding house ka lang dito.
May libre po kaming barak.
Barracks. Okay. Sa isang linggo, magkano kinikita mo?
Ah, ano po kami? Buwanan po kami.
Buwanan.
Buwanan.
Hindi, paano ka nagpapadala sa Quezon?
Ah, ano po? Kinsenas.
Bale.
Ah, opo.
Bale ng bale lang. Hindi ba naganda bali-bali buto mo? <laughs> Oh.
Yorme, tanong ko lang po, ano po ang challenging sa trabaho na to?
Yan, oh.
Kasi lalo na kapag mainit, di ba?
Oh.
Kapag or umuulan, lalo na siguro pag umuulan.
Pinasok ng tubig. Halimbawa, o yan, anong gagawin nyo?
Pag pinasok ng tubig,
Ah, lilimas po kami. May panlimas po kami.
Ito, yung pump.
Opo.
Oh.
mga hose yan, tapos i-shoot nyo lang doon.
Pwede mo i-demo kay Prinsipe Sedi kasi sa kaharian niya, marami rin siyang bubutasin. Lalagyan niya ng poste. Bakit?
Yorme, wala naman tubig, Yorme.
Oh, hindi.
Ito na lang, ituro na lang nila sa akin, Yorme, kung paano tanggalin yung putik-putik na yan.
Oh. Oh. Oh, sige, sige.
Pwede ba ituro nyo po sa akin?
Pakita mo nga. Demo mo, demo, demo. Oh, demo. Ah, ito, balde.
Excuse me lang po, ah, mga kapuso.
Pero lalim, ah. Ang lalim, ah.
Hindi. Hindi ako malalaglag dito.
Kasya. Prinsipe Sedi, pag ikaw na-shoot, bu- bukas ka na makikita <laughs> sa lalim.
Yes po. Nako. Sure ball. Okay, dito ka.
<laughs> Ah, ay, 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 ah.
Ngayon, ano kailangan muna kong gawin?
Oh, sige.
Magkaiba ba itong dalawang to?
Pareho.
Magkaiba po yan.
Ha?
Ito, ano to?
Pareho.
Ito po yung shovel.
Shovel?
Shovel.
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 Opo.
Ah, ah.
Ito,
<laughs>
Ah, pandakot.
pandakot. So, ito yung pangkuha ng putik. Ito naman yung pambasag ng putik.
Ito.
Okay, tetestingin natin.
Oh.
Unang first step natin, unang first step, ay ito.
Yan na. Yan na. Unang person.
Kaya, dahil ikaw, palit muna tayo.
Okay.
Ikaw muna ang host ng Eat Bulaga muna ngayon.
Ah, yeah. Hawakan mo ang mikropono yan. Yeah, yeah. Yeah. Iyan, no? Iyan, no? Prinsipe ka na ngayon. Oh, describe mo, describe mo. Oh. Okay. Oh, mabigat. Ma
Artihan to. Hindi kailangan artihan to.
<laughs> mabigat.
Mabigat talaga.
Mabigat pa sa'yo. Oh. Oh.
Ganon.
Iyon. Sige.
Ganon.
Tama.
Kailangan asintado.
Kailangan asintado.
Kasi binibilog eh. Oh. Oh.
Ganyan.
Oh, yun.
Wala ba akong mababasag dito na kung anong bakal-bakal?
<laughs>
Wala po.
Tapos, ang gagawin, ito.
Ah, tapos, eh, eh, mabigat ha. Hawakan mo.
Sige nga, Yorme, mabubuhat mo.
Mabigat ah. <laughs> Mabigat to ah. Iyo.
Sige, Yorme. Hatakin mo. <laughs> Dito mo, Yorme. Ayun. Tapos, anong gagawin dito? Itataktak lang. Sige nga po, Yorme. Mawalang galang na. Pakitaktak nga po, Yorme. Sige nga po. Ganyan si Yorme. Itaktak mo po, Yorme. Yan. Ayan na. Oo. Yorme, may motor lang sa likod, ha?
Okay.
Ako nga, Yorme, tatry ko, tatry ko.
<laughs> Palaban to, boy. Luma, hi, Nay. Uh, yeah. Ayan. Oh, ayan na. <laughs> Saluka mo ko. Saluka mo, saluka mo. Ah, oh, oh. Ah, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, dito ka, yeah. Okay. Ah, sa, yeah.
Okay, paano?
Mabigat, boy. Mabigat.
Ah.
Paulo! Paulo, sub. <laughs> Mahirap. Uy, in fairness, ha. Alam mo, mga kapuso, hindi simpleng trabaho ginagawa ng mga to.
Mahirap talaga.
Mabigat, oo.
Pero ito pinagtataka ko, Yorme.
Oh.
Sa ganitong, hindi naman ito nagsobrang laking muscle, Yorme.
Pero bato-bato, oh.
Pero nabubuhat nila.
Oh. Oh, siyempre, araw-araw.
Pero ngayon, tetesting natin, Yorme, kung mabubuhat ko yung putik.
Sige, tingnan natin.
Eto talaga.
Uh, ja, oh, yeah. Magkakaalaman na, mga kapuso.
Teka, pare, pare.
Ang hinamon. Ha? Ang hinamon. Oh.
Pare, pare.
Ah.
Yung kay Yorme, onti lang. Yung sa akin, parang seven, pag inangat ko yan, tapos na yung trabaho, okay na yung seven feet eh.
<laughs> Isang balde. <laughs> Ay! Oh, ayan na. Ang hinamon, ikaw na ang pinaka. <laughs> Oh, oh, yeah, yeah. <laughs> Okay. <laughs> Kala mo ha? Kala mo ha? Kala mo ha? <laughs> Sige. Ka sige. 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 Ano, ano? Ano? <laughs> Ah, ah, ano? Ano? Sabi sa'yo eh. Kala mo mag...
Tingnan natin kung gaano karami yun.
Oh. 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 Sige. <laughs> Wala, malagkit yan. Oh. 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 <laughs> Oh, baka tama kayo sa ulo. Pare, pasensya na sa abala, ha? Uh, oh. Sige, sige. Sige. Ayan na. Oh. Oh, sige. Kaya mo yan. Ah. Sige. Isa pa. Yo. Ayan.
Ayoko na! Ah, bigat!
Ang hirap, boya.
Alam mo, Yorme, ito lang ito dyan, mga kuya.
Sobra hirap. Oh. Oh.
At sa mga nanonood, kung ako papasok dito sa trabaho na to, unang angat ko pa lang dun, uwi na ako.
Oh. Tukod na. Sorry, pare, ha. Sige, sige, sige. Pasensya ka na, ha. Pasensya.
Ang bigat talaga, mga kapuso.
Oh. O tapos, papalahin.
Kuya, ang tanong ko sa'yo.
Ah, ito pa gagawin. Boy, hinga ka muna.
Oh, Yorme. Okay. Yun, ilalagay siyempre para hindi magputik. Para hindi sagabal sa daan, kuya.
Ah, para po hindi nakakasagabal.
Oh, pwede na.
Pwede na. Ah, mga naga.
Pwede na magpahinga.
<laughs> Ah, sakit pa ng katawan ko kahapon.
<laughs>
Ah, halaga na.
Yorme, eto po ha. Bilib talaga ako sa inyo, kuya.
Ah, halaga, halaga. Ngayon, alam na natin na talagang mahirap na mahirap yung trabaho nila. Sana si Pogi, nawala.
Eto.
Ah, yung isa. Asan na isa? Halika rito.
Halika dito, Pogi.
Halika rito.
Dito ka.
Okay, dito tayo, dito tayo. Grabe. Pare, bilib ako sa inyo. Isang bagsak. Ang hirap kumita ng pera.
Hindi po talaga biro, promise.
Tingnan mo to, oh. Oh, tingnan mo, boy. Oh.
Ayan po yung kamay ng masisipag.
Ayan, kalyo na yan, oh. Oh, totoo.
Yung sa akin, putik lang to.
Sa totoo lang, oh. Ayan, oh. Grabe, mga kapuso. Nako.
Yorme, ilang minuto pa lang po yung ginagawa ko.
Eh, kanina pa sila alas sais ng umaga.
Eight months.
Oh.
Ito po ang tanong ko. Mga, nung ginagawa nyo to first week, ah, uh, ilang, oh, oh, sumakit?
Sumakit ba katawan nyo?
Ganito.
Sa palikpik.
Pag uh, mag-aangat po ng pandakot,
Uh,
Eh, ilang weeks bago yung nasanay na kayo na parang kaya na ng katawan ninyo?
oo. Yung me- muscle memory.
mga dalawang linggo po.
Ha?
Dalawang linggo.
Dalawang linggo, kering-keri na.
Apo. Sanay naman po kasi sa contraction.
Pero grabe. Pe- hindi, walang biro, ha. Walang biro to. Bilib ako sa inyo. Kaya sa mga kapuso, nako, Diyos ko, pag nakikita natin sila, para ayusin yung komunidad natin.
Yorme. Yung,
Siguro, hindi masama magbigay ng tubig.
tama po.
Kami, isang nyangga pa lang, oh. Tukod na.
Opo, Yorme, tama-tama. Buti po nasabi po yung, pag meron po kayo nakitang katulad po nila, please lang, bigyan nyo ng tubig o kano man yung may aalok ninyo.
Oh. Galing. Oh.
O kaya, kahit i-cheer nyo lang sila, iangat nyo lang yun, oh.
At dahil dyan, gusto na natin sila dahil puro hirap, bigyan natin ng ginawa.
Yorme. Yes po, Yorme. Ginhawa.
Una, bigyan mo ng Bingo Plus.
Bingo Plus!
Tatlo sila. Okay. Yan mga kapuso, panalo talaga kayo dito sa Gedli, lalong-lalo na sa Bingo Plus. Dahil araw-araw pwede kayo manalo ng fifty-four million pesos na jackpot. At piso lang, pwede kayo sumali sa Bingo Plus. Please visit the website. Yan, okay.
But wait, there's more.
But wait. Oh. Eto naman, siyempre, bigyan mo sila ng Zonrox Multi-Clean.
Zonrox Multi-Clean!
Yan. May regalo sa inyo ang Zonrox Multi-Clean para pag-uwi nyo mamaya sa bahay, ang buong bahay mo, bango linis. Mas mabango, mas malinis na tumatagal ng forty-eight hours. Kaya naman mag Zonrox Multi-Clean na. Bango linis. Yan. O, tatlo na.
At syempre, hindi pa dyan nagtatapos dahil ito.
Ah, ah, siyempre, ito favorite ni Prinsipe Sedi.
Paboritong paborito talaga, Yorme, dahil meron kayong pamalit.
Oh.
Rare na rare, G sa Gedli t-shirt.
<laughs> Yan na. Tatlo rin sila. Yan.
One for you.
Oh. Iyan. Oh, iyan.
And I one for you.
Oh, isa pa. Todit, sanangka ko.
Ito rin sa'yo.
Iyan. Okay. Now.
Grabe, pinaltos ka agad ako.
Ako kung sakit na, oh.
No? Yung pa lang.
Namumula, oh. Okay. Mauna na eh.
Mauna na eh!
Boy. Ay, Prinsipe Sedi.
Yes, yes po. Yes po.
Pare. Pampamilya mo. Padala mo kagad, ha? Sa pamilya mo sa Quezon. O, yung lola mo, ha? Bili mo ng regalo. Birthday ni Mama Mary ngayon. Pag-uwi, bili mo regalo. Mauna na eh!
Pero bago lahat, may bagong pasok, Yorme.
Oh.
Bibigyan din natin ng G sa Gedli t-shirt yan.
Ah, meron pa. Isa.
Ito, ito, idol.
Oh.
Oh, kasama.
Ah, kasama ka ba? Eh, nawawala ka sa Gedli.
Ito.
Sayang.
Zonrox Multi-Clean.
Zonrox Multiclean. Oh, yan.
Ayan.
Okay.
At syempre, Bingo Plus.
Yan, Bingo Plus. Oh.
Ayan.
Okay.
Okay.
Oh. Eto na.
Mauna na eh.
Oh. Ilan na kayo? Ilan na ba kayo? Anim na. Pangalan.
Robert po, Robert.
Robert, ikaw, pangalan.
Robert.
Junel po.
Face reveal.
Iyan oh.
Dahil dyan, ha? Meron kayong mauna na eh.
Mauna na eh.
Butang eh.
G.
Gusto ko, guminawa naman sila. Mahirap yung trabaho araw-araw.
Yes po. Yes po, Yorme.
Butang eh. five thousand each.
five thousand pesos each.
Oh, one, two, three, four, five.
One, two, three,
five thousand.
na, one, two, three, four, five.
One, two, three, four, five. Dito naman, saan ka? Oh.
One, two, three, four, five.
One, two, three, four, five. Oh, ito naman. Robert.
Robert, one, two,
One, two, three, four, five.
four, five thousand pesos.
Dito naman. Oh.
Wait, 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 ang pogi mo.
Pogi mo.
One, two,
One, two, three, four, five.
five thousand pesos.
Oh, ano masabi sa Eat Bulaga, Robert?
Salamat po.
O, ikaw.
Maraming salamat po.
Ano lang?
Sa Eat Bulaga.
At sa Diyos.
Sa Diyos po.
O, ikaw, ha? O, yung regalo mo sa lola mo, ha? Huwag mo kakalimutan, ha? O, batiin mo muna yung lola mo.
Ah, binabati ko pala yung lola ko po dyan sa Romblon po. Ah, ano po dyan, ingat po kayo palagi.
O, padala mo na kagad, ha? O, mag-ingat ka. At ano masabi sa Eat Bulaga?
Ah, maraming salamat po sa Eat Bulaga at sa inyo po, Yorme, tsaka kay
At sa Diyos.
Ah, sa Diyos lang, idol.
po.
Kami, okay na kami.
Okay na yon.
O, ha?
Thank you po.
Mag-ingat ka. Basta believe kami sa inyo.
Thank you.
Ha? Ngayon, alam na namin kung gaano kahirap yung trabaho ninyo, ha?
Set Bulaga.
Tuloy-tuloy lang, wala susuko, ha?
Po, po.
Okay.
Ikaw, idol, baka meron ka gusto batiin.
Ah. Ah.
Binabati ko po yung nanay ko sa Mulanay, Quezon.
Ah, saan?
Saka, uh, province po.
Taga Quezon ka rin. O, ikaw, may babatiin ka ba?
Taga Quezon di pa ako. Batiin ko rin po ang aking mga magulang at mga kapatid.
Uy, talaga, pangalan nanay mo.
Si Pilipa Dural po.
At yung tatay.
Jimmy Dural.
Okay, taga saan, Quezon?
Taga General Luna, Quezon po.
General Luna, Quezon. Okay.
Binabati ko yung asawa ko sa Antipolo. Anak ko po.
Oh.
Kaya pong salamat po sa lahat. Ah, binabati po yung mga magulang ko po. Thank you po.
Okay. Sige. Nako, Nay. Oh, thank you ha. Mag-ingat kayo. Hanap pa tayo isa. Hanap pa tayo isa. Ito, ito, ito.
Okay po.
Halika rito. Naka, ikaw, ikaw na lang. Oh, ikaw, ikaw, ikaw.
Uy, huwag ka tumawid-tawid.
Eh, mukhang kusinera to.
Halika dito. Huwag kayo tatawid-tawid.
<laughs> Swerte ka.
Nakamamatay.
Ano pangalan?
Christine Joy po.
Ano ang pinluluto mo, Christine?
Ay, ano po, pumapasok po kay Sir Chad sa catering services po.
Oh, catering. Ah, paano mo nalaman dito kami?
Opo. Sinabi po sa akin ni Sir.
Talaga? Oh, Christine, magkano kita mo isang buwan?
Opo. Opo. Ay, hindi ko po masabi.
O sige, magkano ang sahod?
Oh, magkano sahod?
seven hundred po isang araw.
Wow!
Nakaka twenty mil ka?
Ay, hindi po.
Hindi.
Anong pinakamasarap mong niluluto?
Ah, pork ribs at saka po ano, beef patros.
Okay.
Beef patros.
Gusto mo sumaya ngayon?
Opo.
O sige.
Talaga? May pamilya ka ba?
Kinakasama po.
Kinakasama pangalan?
Rachel Ann Agonoy.
O, shoutout mo si Rachel.
Rachel Ann!
O, Rachel, ide-date ka rito. Dahil bibigyan natin siya ng Bingo Plus.
Bigo Black.
At pag-uwi mo, para maging bango linis sa bahay nyo, meron ka Zonrox Multi-Clean. At higit sa lahat, siyempre, eto na, ang paborito, t-shirt.
Rare rare. G sa Gedli t-shirt.
At eto na, ang kwentong may kwenta.
Yes po.
Ha? Meron kang five thousand pesos, punta kami!
five thousand pesos. One, two, three, four, five thousand pesos.
Ano ba sa Eat Bulaga?
Maraming maraming salamat po sa Eat Bulaga.
At sa Diyos.
At sa Diyos po kapatid kay Yorme po.
<laughs> Sa Diyos lang, okay na kami. Thank you. Mag-ingat ka. Okay. Ayan na. O, bago tayo mag-extra, happy birthday <laughs> from Gedli family.
Happy birthday to you. From Gedli family, Ate Mase, happy birthday.
Ito tayo. Happy birthday. One, two, three. Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Tay Mase,
Happy birthday.
happy birthday!
Oh.
O sige, extra tayo, extra tayo ha.
Oh. Okay.
Okay.
Nako, maraming maraming salamat. Happy birthday, Mama Rosel. At sana magkaroon ka pa ng malusog na pangangatawan sa mga darating na taon. At ngayon, nakasama nyo kami sa Gedli at bukas, mga abangers, abangan nyo kami. Iikot pa kami ni Prinsipe Sedi. Kaya, boy,
Yes po, Ate Mase, happy birthday. Mahal na mahal namin kayo. At syempre, bukod kay Miss Helen, I love you.
I love you, Miss Helen.
Ngayon, ngayon, balik muna natin ang studio, B T S.
<laughs> B T S. Oh.